Pumalo na sa mahigit apat na raan at limampu ang mga lugar sa Pilipinas na apektado ng African Swine Fever. Pero sa kabila nito, tiniyak ng Agriculture Department na kontrolado nila ang sitwasyon at nananatiling sapat ang supply ng baboy. Si Clazel Pardilla sa report.
Sa mapang ito makikita ang mga aktibong kaso ng African Swine Fever sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mula dalawampu't apat na barangay na apektado ng sakit noong Mayo, lumobo na sa apat na raan at limampu't walong lugar ang tinamaan ng A S F. Mula Calabarzon, umabot ang sakit sa Bulacan, Cagayan, Isabela, Pampanga at iba pang probinsya.
Expected natin yan dahil nga dahil sa sa ulan, kahit na ibaon mo yung baboy pag may A S F, pag nabungkal ito, uh, tatama na naman ito sa mga baboy sa area. Sa dami ng choke points, alam ng mga biyahero kung paano dumiskarte para maipuslit yung mga baboy. Kaya dapat sa first border pa lang, sa mga L G U, ay nasasala na nila para pagdating dito sa second border, itong N C R na sinet up natin,
Dahil dito, mas pinaigting ng Department of Agriculture ang mga hakbang para pigilan ang pagdami ng kaso ng A S F. Uumpisahan na sa Biyernes ang pagbabakuna kontra A S F sa mga baboy sa Lobo, Batangas. Nagtayo na ng labinlimang checkpoint sa Metro Manila at karatig na probinsya. Higit apat na raang baboy na may A S F na ang nasabat ng D A. Inihahanda na ang kasong paglabag sa Food Safety Act laban sa mga trader na nagpuslit ng baboy na may A S F.
May ginawa silang mali, kailangan uh, panagutan nila sa batas yung kanilang ginawa mali.
Sa kabila ng pagdami ng kaso ng A S F, tiniyak ng D A na kontrolado ng ahensya ang sitwasyon. Nananatili ring sapat ang supply ng baboy sa bansa.
Sa ngayon, kontrolado pa yung uh, Northern Luzon. Ang hog repopulation natin, dahil tuloy-tuloy naman yan, so makakatulong yung uh, existing na population natin ng baboy plus itong repopulation plus yung imported. So we're still okay in terms of the volume requirement.
Nasa dalawang bilyong piso ang pondo ng D A para sa hog repopulation o pagpaparami ng baboy sa bansa. one hundred fifty million pesos naman ang inilaang pambayad ng ahensya sa mga baboy na isusuko dahil sa A S F. Hinihikayat ang mga hog raiser na ibaon ang baboy na may sakit, sampung talampakan ang lalim at lagyan ng apog para di lumutang at kumatas ang virus. Nagbabala ang ahensya na huwag tangkilikin ang mga bakuna kontra A S F online dahil baka mapalala lamang ang sakit sa baboy. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.